Aminin natin ang problema talaga dahil sa tingin ng China, talagang kumampi na tayo sa kalaban nila. Nagbigay tayo ng 17 base militar.
Ayun nga, no? Medyo nakakatakot tong sinasabi ni Senador Imee Marcos na atakin tayo ng China gamit tong mga ballisticmissile o hypersonic missile. Kung tutuusin, wala tayong capability na intercept tong mga hypersonic missile. Ang tanging may capability lang is yung US, kung saan tingin ko kayang i-intercept ng mga Patriot missile base nga sa mga news and sa sinasabi nila. Sa ngayon, panoorin natin kung paano gumagana yung ballistic o hypersonic missile. Karamihan ng mga hypersonic missile is ballisticmissile. So, yung mga ballisticmissile ay nilaunch from ground to space. Then doon niya na-achieve yung hypersonic speed na lumalagpas sa 5 times or 20 times sa speed of sound. Sa ngayon, ang pinaka advanced hypersonic is Russia, kung saan ginamit niya to sa Ukraine. Kung <laughs> narinig niyo sa mga balita and sa news. Ang Pilipinas naman, ang air defense system natin is for fighter jets and conventional missiles. Noong 2022, I think 2022 or 2023 is nakareceive ang Pilipinas ng dalawang batteries ng Spyder Air Defense System na galing Israel na nagkakahalaga ng 8 billion pesos. Itong mga Spyder Air Defense System na to is for fighter jets and conventional missiles. Ang max range nito is 60 kilometers. Sa range pa lang, di na aabot sa space kung saan dun dapat ini-intercept ang mga ballisticmissile bago nito ma-achieve yung hypersonic speed. Kaya pinapakita dito sa video natin na nire-receive ni PBBM yung Spyder Air Defense System natin. Sa ngayon, tingin ko wala talagang kakayahan ng Pilipinas, kawawang Pilipinas kung sakaling totoo ngayon sinasabi ni Senator Imee Marcos na target gamitin ng China yung mga ballisticmissile or hypersonic missile. And karamihan sa mga ballisticmissile na yun is nuclear capable.
Capable na kaya magdala ng nuclear weapon. Pero ang Pilipinas naman is non-nuclear weapon. So hindi pwede gamitin ng China yung nuclear weapon sa atin kasi hindi tayo <laughs> wala tayong nuclear weapon. Ayan, pinapakita dito yung capability ng Spider MR and specification niya. Sa bansang Israel, dito natin nakita sa Israel, na-intercept nila yung mga ballisticmissile from Iran. Eh, alam naman natin yung Iran is mostly ng technology niya is came from Russia. And same ng China, yung most technology ng ballisticmissile niya is copycat from Russia. Kaya tingin ko kung magkaka-acquire tayo ng mga anti-ballistic missile air defense system from Israel, tulad itong Arrow 3, is kaya nating ma-intercept itong mga ballisticmissile from China. Pero hindi pa natin sigurado kung sigurado kasi yung ballisticmissile, I mean hypersonic missile is makabagong technology. So hindi pa natin sigurado kung kaya ba na itong i-intercept yung mga hypersonic missile from China. Itong Arrow 3 is napaka ganda kasi subok na sa gera, subok na at napatunayan na nito nung na intercept nito yung mga ballisticmissile from Iran and also from Yemen sa Houthis rebel yata yon. Yeah. Kaya naman tingin ko dapat magkaroon nito yung Pilipinas para naman deterrent sa mga ballisticmissile ng China. Kaya para mawala na rin yung takot ng mga tao. Kasi alam naman natin na <laughs> takot na yung mga tao dito sa pananakot ng China natin. And galit na galit na rin sila kung bakit wala pa rin ginagawa yung Pilipinas na ba't hindi pa rin hindi walang urgency sa pag-improve na modernization ng military natin. Tingin ko itong mga ballisticmissile air defense system na galing from Israel is kayang-kayang i-intercept itong ballisticmissile from China. Ayun, so mga kabayan, kabrother, salamat sa panonood.